Uh, magandang araw po sa inyong lahat, ano. Uh, itong video na to ginawa ko dahil para ma-aware po kayong lahat sa mga scammer, ano. Uh, sa ngayon, uh, kahit na maliit lang na bagay yung laman ng GCash ko, eh talagang nili, ano pa nila, nilimas, ano. So hindi masyadong halata yung pag-scam nila dahil ginagamit nilang Shopee. So matindi talaga itong ginawa nila ngayon. Sa hirap ng buhay, uh, mayroon pa silang puso na mang-scam. Siyempre tayo, tiwala man tayo na sabihin nanalo tayo, na pili nila tayo na nanalo, no, sa ano nila. Siyempre kahit papano naman. Ang inaano nila dyan na screenshot nyo yung GCash nyo, tapos dudublihin daw nila yung kung anong nakalagay. So awareness to, no, kasi nangyari ito ngayon ngayon lang sa akin, ilang minuto lang nakalipas. Ah, uh, bali wag po kayong magpapaniwala kasi itong mga tao na to, mga scammer to. Itong hayop na to na capinpin na ano to, wala talaga sa ayos to. May konsensya, may konsensya pa kaya itong mga tao na to. Sabagay sa panahon ngayon, pagdating sa pera, wala nang ano to iniisip. Buti kamo yung laman ng GCash ko, ganun lang. So alam na nila ang GCash ko. So itong GCash ko na to, isasara ko na to. Kasi sigurado na ano na nila to ang lahat ng impormasyon. So matindi talaga. Ang ibig sabihin na itong GCash na app na to, wala pa rin control kahit sino mga tao makapasok sa app nila nga mang-scam, hindi pa rin nila makukontrol ito. So napakahirap kung paano kung malaking pera ang nakuha sa akin, no? So ang pera na yun, pang-load ko lang yun. Sige, di bali na lang sa inyo na lang. Uh, siguro kailangan, kailangan nyo ng pera. Eh, ganun. So itong klaseng mga pamilya to, itong mga sabi maganda yung ano nila hangarin sa tao, yun pala panluloko ang ginagawa nila. So sa lahat ng mga mga kasama ko dito sa social media o makapanood ng video ko na to, uh, huwag nyong i-click yung mga ganitong klaseng nanalo kayo, kayo ang napili. Marami silang nagme-message sa akin kasi yung aking uh, account naka ano to, naka professional dash mode. So madali lang nila i-scam. So awareness sa lahat na to, wag na wag nyo talagang sabihin na kayo ang napili tapos i-screenshot yung mga GCash nyo. Eh ako ngayon-ngayon lang nasampulan, no? Kahit na maliit lang ng laman ng GCash ko, eh kahit papano, siyempre sayang naman. So magandang araw po sa inyo lahat. Huwag nyo pong ano, huwag nyo pong i ibigay ang screenshot ng yung mga GCash. Huwag kayong magpapaniwala.